Oh, ito yung anak ko.
Tani Veda.
Ay, ito yung anak ko.
Tani Veda.
Oh, tingnan mo itsura ng anak ko.
Para siyang Veda.
Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh.
Na siya, oh.
Oh, kunin mo pa yung bag mo.
Para siyang si Veda.
Tapos mag-model ka.
Para siyang si Veda.
Ano yun? Ito, oh, bag mo, oh.
Veda!
Hawakan mo to, oh, B.
Little Veda.
B, ah, ito, oh. Hawak mo na, boy.
Harap ka na dito, ah.
Tapon ko na yung bag mo. Wala na.
Tapon ko na yung toy mo.
Kunin mo na, dali. Jai. Anong sinusulat mo, Jai? Bilang nga po. Three, four, five. Five. Oh, itsura ng anak ko. Oh, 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 parang si Veda. <laughs> Gustong gusto niya yan, oh. Oh, yung palda niya, oh. Oh, mag-model ka na po. Jai, model ka na, eh. Dali. Oh, mag-post na po. Oh, yung kamay mo po. Hi. Oh. Hi guys, kamo. Oh, mag-hi guys ka na po. Oh, hi guys, kamo. Dali na, ah. Oh. Oh, hi guys na po. B, ganito, oh. Hi guys. Kamo. Oh, kamay mo, ah. Tingin ka dito, ah. B, tingin ka dito. Dito, oh, ganda, Zairil, oh, dali. Dali na nga, ay. Tingnan mo, oh. Oh, hi, hi guys, kamo. Hi guys, kamo, ah. Ayan, si Jairil. Busy mag-cellphone ang bata.